Inalis na sa pwesto ang walong pulis na sangkot sa anti-illegal drug operations sa Davao City kung saan mayroong mga namatay na sospek. Base sa tala ng P N P mula January one hanggang March twenty-five, twenty twenty-four, dalawampu't walo ang namatay mula sa three hundred forty-five na isinagawang operasyon at four hundred twenty-four ang naaresto. Sa naturang bilang, pito naman ang naitalang namatay simula March twenty-two hanggang March twenty-six mula naman sa dalawampu't isang isinagawang operasyon. Labing pito rito ang naaresto. Pitong baril din ang nasamsam at nasa mahigit sa one point three million pesos na shabu ang nakumpiska. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, bagamat nanindigan ng Davao City Police na lehitimo ang kanilang mga operasyon ay isinailalim na rin ang mga ito sa investigasyon. March twenty-two, kasabay ng turnover ceremony ng bagong Davao City Police Director, idineklara ni Mayor Baste Duterte ang war on drugs sa syudad.
Ay nagbigay na po ng utos ang ating uh, Chief P N P through the regional directors para po uh, imbestigahan po itong mga insidente po na ito at uh, to, uh, para bigyang daan po yung impartial investigation. Yung pong mga pulis po na involved dito sa mga anti-illegal drugs operation ay pansamantala na pong nirelieve sa kanilang mga pwesto, dinisarmahan to give way to the uh, ongoing investigation. And as we speak, kanina po ay kausap ko po mismo yung Regional Director po ng Police Regional Office eleven, si Police Brigadier General Alden Delvo, at pinababa na po niya yung Regional Investigation Unit po ng Pro eleven para mag-imbestiga po kung ano po yung uh, nangyari po doon dito po sa mga police operations po na ito. Bagamat yung uh, mismong City Director, nakausap ko din po personal kanina, si Police Colonel uh, Richard Badang, at sinasabi po niya at pinaninindigan po niya na legitimate naman po itong police operation.